Kumain ka na, te? Kumain ka na? Oh. Kanina, tutulog ka dyan eh.
Talaga po.
Oo.
Oo.
Diba? Sir, oh.
Ay, opo.
Tingnan mo siya, sir. Ah, boyfriend niya. Eh, yung kanina lang doon, nakatricycle. Oh, pasensya na ito, te, ha. Kain ka.
Oo.
Oh.
Hala, salamat po.
Di, asan na yung anak mo?
God bless po. Wala naman po akong anak, bata pa ako, dalaga ako.
Wala na? Ah, bata ka pa ba? Ah, ganun ba?
Oo.
Ah, ba't kanina sabi mo, anak ka, asawa mo? Saan ka natutulog?
Boyfriend ko?
Kanina doon ka natutulog eh.
Ay, oo,
May bahay ka pa?
Ha?
May bahay ka pa?
Bahay?
Oo.
At oo, umalis ako sa pamilyang kinalakihan ko.
Anong pangalan mo ngayon?
Salvacion.
Salvacion, apelyido mo?
Hindi ko pwedeng sabihin yung
Magandang buhay mga viewers. Welcome to my channel, Ayong Vlogs! So dito tayo ngayon sa Project ni Boss. Kung paano magbutas at kung paano gumawa, mapabilis ang paggawa at paglubog ng bakal sa flooring. Right?
Tulak ng dibdib. Akin na dyan po, mas ko. Baka sumikat to, boss. Wala yung welder. Pahulog na natin ito, sir.
Bati ka na sa mahal mo sa buhay. Bilis ah.
Saan talaga ang hanap buhay, sir?
Panoorin mo na. Mamaya.